Ayun, ah, shout out, shout out mga idol. Ah, pakita ko lang sa inyo mga idol kung paano namin ibaba ang aming uh, aming pangarga. Ayan mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan, ay nahatak lang ng uh, ano mga idol. Ah, lubid. Ayan, nakita nyo mga idol. Diba? Eh, yan ang pangarga namin idol. Ah, jumbo bag ang aming uh, pangarga. Ayan, ah, yung operator mga idol. Ayan, shout out kay uh, Bay. Yan ang operator namin dito sa uh, Niltex. Ayan mga idol, oh, uh, laman sa loob. Kasi pag uh, i-jack pallet kasi ito mga idol, uh, babasagin yung ano, yung uh, palita. Kasi plastic ang uh, palita. Kaya yun na lang, uh, hatak-hatak na lang mga idol ang uh, teknik. Ano, dami na mga idol, oh, yun, oh. Kasi dalawa kasi ang diskarga dito mga idol, uh, dito at saka doon sa kabila, sa baba. Ayan mga idol, ang pare ko mga idol, oh. Oh. Wala na, kitalian ako, talian ako idol. Ayan ang mga teknik mga idol sa pagbaba sa aming pangarga. Uh, ilahila lang kasi di pwede mga idol na uh, jack palit kay masira yung ano palita. Pag masira ang palita niya mga idol, wala na, di na mo di mo na mahila.
Nabutasan na sila kanina eh.
Ha? O yun, nabutasan nga sa mga idol, oh. Yan oh, may uh, ano mga idol, oh. Ah, uh, resin do nga mong uh, pangarga idol. Siyambik. Ah, uh, P V C resin. Ah, uh, siyambik ang aming pangarga. Yan, ayun lang mga idol. Maraming salamat sa panonood ng ating vlog. Yan, bye-bye mga idol.